Hindi nga.
Dapat sa grocery sa
Oo, di ba?
Ano ko yun?
Binulang namin sa
Lalo na pag kasama ko minsan sa Ate Ria. Parang ano ko sa kanya na, diba, hindi yun, hindi grooming.
Hindi, nag-groupings lang naman, di ba? No? Hindi nga, hindi.
Ito na, welcome na.
Hindi, ganito kasi nag-start yan. Di ba nag-grouping ng si ma'am ng
Oh, 1 to 4.
apat. Di ba? Group 1, group 2, group 3. Tapos parang na ano lang na, oh, may group 5 ba?
Hindi yun, hindi yun. Hindi ko yun, hindi pa yun.
Hindi pa yun.
Yung talagang, yung mga unang pasok, di ba lagi kayo na lang magkakasama? Pagpapasok kayo, lagi yung sabay-sabay, ganyan. Yung first time kong, parang nakihalubilo na sa inyo.
Nahalubilo ka lang noon nung nag-vodka.
Sabi na, rin.
Diba? Nung nag-start. Na, hindi, nung binodka niyo to, yung suka-suka siya kina Ate G.
Hindi.
Kaya dun na yung parang nagiging malapit ka na sa amin.
Oo,
Sabi na, game pala to si Tere.
pero may time sa Jenna, sa Ate Ria, yung magkasama dalawa niya. Minsan pag sasakay nila ako sa jeep.
Hindi ka na napapansin.
Yan. Hindi, may time na, di ba nag-uusap kami. Biglang yung mukha ni Ate Ria, hindi mo maintindihan. Yung parang, ano ka ba sa amin? Parang gano'n.
Hindi ka ganun lang si Ria.
Ganyan yung mukha nun.
Yeah.
Ay,
Ay, no, nare-record mo. Gago ka.
bagaw ka rin.
<laughs>
Ano ba mo maintindihan yung salamin ni Ria?
Ganun, makapal talaga yun. <laughs>
Natural yun.
Ang sipag ni Kevin, no?
O, ikaw, ano pang kalahatan mo, Gina?
Ayoko mag
Ganito lang ba din? Pangit niya.
Ano po?
Pangit niyo.
Babaho.
Ilang comment na mabaho niyo.
Baho, ang pangit.
Comment, Gina, comment.
Ang kalahatan?
Oo. From the bottom of your heart.
Ay, ako yun. Yung talaga.
Wala. Wala akong heart kasi
Hindi seryoso.
Ayun, patay ko na.
wala. Masaya lang ako dahil nakilala ko kayo. Kumbaga parang medyo nabago yung pagkatao ko.
Gumayon ka naman talaga.
<laughs>
Na kahit nasabi nilang yung edad ko hindi ko binabagay sa ay,
Yung
yung kilos ko hindi ko binabagay sa edad ko. Kasi nahihirapan ako mag-adjust.
Ako, ang ginagawa ko dati, ayoko kay Gina. Ayoko kay Ate Gina. Yan. Kasi, ano eh, yung, hindi, yung
Pero sabi ko bakit?
may pati ng MW sa TTH, pag tayo-tayo lang, di ba?
Wala ko.
May time na pag naririnig ko, may nabibitaw sa'yo salitang ganyan-ganyan. Tapos yung bagsak ng salita niya, masakit. Pero babigay niya na sa atin.
Hayaan na.
Sorry kasi ganun talaga ako. Pero pipilitan ko baguhin.
Hindi man ako yung sinasabihin niya ng gano'n. Parang, sure, grabe naman to si ano, si Gina magsasabi na sa salita ng gano'n.
Hindi ko kasi nararamdaman yun na una masakit na pala, pero ngayon nararamdaman ko na.
Put a feel it, huh? Put a feel it.
Pero ngayon yun, na-realize ko okay palang kasama si Ate Gina. Game na game. Ayun nga lang, Ano? Pangit mo. Kumbaga, nandun pa rin yung sensitivity niya sa sarili niya.
Kasi dahil siguro sa magkaiba o talagang ganun lang talaga.
Nakagisnan.
Pero nakita ko naman kay Gina, binabago naman yun. Paunti-unti.
Kumbaga kung dati hindi ako nanunuklay, ngayon suklay na ako ng suklay. Saka, yun. Ano ba yan?
Ako hindi ko na doon.
Kung dati hindi sa mesa siya magsuklay, ngayon marami.
O ikaw, Chad, pangkalahatan.
Ang ganun lang na.
Ano masabi mo?
Bakit na? Ang gulo ng buhay mo, gulo ng buhay.
Ano masabi mo pangkalahatan?
Ako alam ko na sasabihin ko. Hindi mo ko na magsabi ka.
Hindi lang.
Masaya ako nung nakilala kayo kasi nakakita ako ng
Ang sabi mo na mamahal mo, no? <laughs>
good manners.
No?
Uy.
Ang badoy. Bakit? Akala ko kasi sila eh. Tapos biglang naging ako.
Eh, yun pala yun.
Parang, wala lang, parang ano.
Basahin mo, Mark, kung maintindihan mo.
Alam ko na!
Ano?
Na, sino yan?
Ha? Bakit?
Ah, okay.
Tama.
Eh?
Tama.
Ulitin.
Hindi rin niya naintindihan.
Oo.
Sa akin yun.
Ikaw ba yun? Sa'yo ako sa'yo rin dahil.
Hindi na.
Ha? Kaya ako sabi.
Ay, hindi!
Ah.
Okay.
Yun yun ah. Yun yun eh.
Wala ko kay Gina, bro mo kay Gina.
<laughs>
Okay.
<laughs>